Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pang regular season team lamang nga po ngayon, ang Indiana Pacers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang tinapos na nga po ng Cleveland Cavaliers ang kanilang trade sa Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops ang ilang araw na paghihintay, ay nalaman na rin naman nga po ng Boston Celtics ng Indiana Pacers ang kanilang makakatapat sa Eastern Conference Finals na magsisimula ang Game 1 sa May 22 sa loob ng TD Garden. Yes, gaganapin nga po ito sa home court ng Celtics, meaning malaki nga po ang kanilang tsansa na makuha nila agad ang kalamangan sa kanilang serye laban sa Indiana Pacers. May ilang mga NBA analyst at fans na rin naman nga po ang nagdududa pa rin sa kakayahan ngayon ng Indiana Pacers na talunin ng Boston Celtics, lalo pat halos lahat ng tinalo nga po nitong kupunan sa kanilang mga nagdaang serye sa playoffs ay puro nagtamo ng injury ang mga players nito. Kaya hindi pa rin nga po natin masusukat kung gaano nga po talaga kalakas ngayon ang Indiana Pacers. Maging ang superstar nga po ng Golden State Warriors na si Draymond Green ay nagsabi na sa kabila nga po ng pagkakapanalo ng Pacers laban sa mga koponan ng Milwaukee Bucks at New York Knicks, ay naniniwala pa rin nga po siya na pang regular season lamang ang Indiana Pacers. Ibang-iba rin naman nga na po ang Boston Celtics kumpara sa mga nakalaban nitong koponan, kaya sigurado nga pong mananalo dito ang Celtics via gentleman sweep of 4-1 sa Eastern Conference Finals. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tinapos na nga po ng Cleveland Cavaliers ang kanilang trade sa Los Angeles Lakers. Naibalita ko pala nga po sa inyo mga katrops, na isa nga po ang Los Angeles Lakers sa mga koponang interesado sa pagkuha kay Donovan Mitchell sa pamamagitan ng isang trade ngayong offseason. Sa katunayan, balak na nga po ng kanilang koponan na mag-offer sa Cavaliers ng trade package sa mga susunod na buwan. Ngunit ayon nga po sa pinakahuling inilabas na balita ng sikat na NBA insider si Sam Amico, wala rin naman nga na pong balak ang front office ng Cleveland Cavaliers na i-trade si Donovan Mitchell papunta sa Los Angeles Lakers. Bagkus mas gusto nga po nilang maghanap ng isang team na makapagbibigay sa kanya ng magandang trade package na binubuo ng multiple draft picks at isa hanggang dalawang batang players na merong star potential. At isa nga po sa mga pinagpipilian nila ngayon ay ang pakikipag-trade nga po nila sa koponan ng Miami Heat, kung saan plano nga po nila ditong kunin ang mga katulad ni Tyler Herro at Jaime Jaquez Jr. Sa madaling salita, mukhang wala nga pong pag-asa ang Los Angeles Lakers na makuha ang isang Donovan Mitchell sa pamamagitan ng isang trade.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.